Alam niyo bang napakadali lang palang gawin ang kakanin na ito? At sobrang sarap din niya, kaya itry nyo na rin at pwedeng pwede nyo rin itong pagkakitaan. Tara, umpisa na natin! Kailangan lang natin dito ng three and three fourth cup ng gata. At dahil malayo ako sa palengke, yung nasa inkan na lang ang ginamit ko. Lalagay din tayo dito ng one can ng evap milk, one can ng condensed milk. Hindi na ako maglalagay dito ng asukal kasi ayaw ko ng sobrang tamis. Haluin lang natin ito hanggang mag-well blend na sila. Ibuhos na natin yung ating kalahating kilo ng glutinous rice flour or giniling na malagkit. Haluin lang natin ito ng mabuti hanggang wala na tayong makita na buo-buo. Next is hahatiin naman natin ito sa dalawang klase. Dito sa isang bowl, gagawa tayo ng ube flavor. Maglalagay lang ako dito ng one half cup ng ube halaya, then konting food color na ube flavor. Kaya hindi na ako naglagay dito ng asukal kasi matamis na rin yung ube halaya na nilagay ko. Kung gusto ninyo ng mas matingkad yung kulay ng ube, pwede naman kayo magdagdag na lang ng food color. Ayan, unahin muna nating lutuin yung ating ube malagkit. Lutuin lang natin ito sa mahinang apoy. Dapat ay continuous din yung paghahalo natin dito hanggang sa ito ay maging buo-buo na. Napakadali lang lutuin ito mga mare. Kapag napansin ninyo hindi na siya dumidikit sa kawali, ibig sabihin ay luto na. Ayan, ilipat na natin agad sa ating foil or kung anong meron kayo na lalagyan sa bahay ninyo. Bali, hinati ko lang ito sa dalawa. Spread lang natin, then i-flatten lang natin siya. Isunod naman natin yung ating pang second layer. Same process lang din ang gagawin natin dito sa ating plain na malagkit. Mahinang apoy lang po dapat para lutong-luto yung ating malagkit. Ayan, i-mix-mix lang natin siya ulit. Medyo nakakangalay nga lang yung paghahalo natin dito. Kung meron kayong kasama sa bahay, magpatulong na lang po kayo. Ayan, okay na ito. Luto na yung ating pang second layer. Bale, hinati ko ulit ito sa dalawa para pantay yung pagkakalagay, lalo na kung gagawin nyo itong pang negosyo. Ayan, spread lang natin siya ulit. Hindi pa ito tapos mga mare dahil gagawa pa tayo dito ng pang-toppings natin. Sa kawali, naglagay lang ako dito ng one cup ng gata, half can ng condensed milk. Ayan, halu-haluin lang natin. Lutuin lang natin ito sa katamtamang apoy hanggang sa ito ay kumulo na ng malalaki. Lagay natin agad ito sa ibabaw ng ating malagkit habang ito ay mainit pa. Bali, tig one cup ang nailagay ko dito bawat tray. Spread lang natin siya ng mabuti para maganda yung magiging kalalabasan niya mamaya. Na-preheat ko na pala dito yung oven ng ten minutes sa two hundred degrees Celsius. Ayan, lulutuin lang natin siya ng fifteen minutes.